Good afternoon! So, ayan, walang ligo si Kate and Jill. Okay. So, bagong gising lang ako. Tapos, anong oras ba? Mga three, three fifty na dito. So, ganyan. Ah, look at yung labas namin. So, masyadong magulo yung bahay namin. Ayan, kasi nagpapasabay kami ng mga uh, Thailand food. Ayan. Kaya, yan. Next time magtutour tayo. Yan, masyadong magulo pa yung bahay namin. Kasi nagpapasabay kami ng mga Thai food. So, if you want to have pasabay, you can go to my page, Pasabay Thailand Items to Iligan City. Because taga Mindanao ako. See you there! Ayan, no. Ayan. Diba? Ang init-init sa labas. <laughs> Gusto mo bang lumabas kapag ganyan kainit? So, ayan. So, ang init-init po sa labas namin. Ayan. So, ayan. Magulo pa yung bahay namin dito. Ayan pa yung labahan ko. Pero okay na siya. Ito yung mga pasabay. May mga bags na nagpasabay sa amin. Ayan, Coach bag. Merong mga Thai tea, lotion, powder, may mga food. Ayan yung mga pasabay. Ayan. Hi! So, ayan. Napakadugyot ng bahay namin, no? Mag, mag, mag-ano pa ako ng mga, ipilo pa na ako na siya. Wala pa na human. So, papakita ko yung sa inyo yung mga pasabay items. So, first is the chatay. Ito yung original na chatay. So, may nagpasabay ng ganito sa akin. Papunta to sa Iligan City, Mindanao. Meron ring, ah, ayan, ana, na ano, no, food. Meron ring, ayan o, oh, cheese. Cheese to siya. Dalawa sila. Ayan. Ito chocolate yung flavor. Ito cheese. Cheese yung flavor niya. Tapos may nagpasabay rin ng three in one. Oh, matcha. Meron rin yan. Ayan. Chatay. Thai tea. Thai tea. Ayan. Tapos yung Pocky. Hmm, ano ka dyan? Pocky. Ayan. Pocky. Pocky talaga siya. Yung pangalan niya. Natatawa lang ako. Yun lang. Ayan. Pandan. Tapos, Julie Crackers. Ay. Julie Crackers. Masarap to. Ayan. Ito yung mga iba na sale ba? Sale ang pagbili ko. Ay, yung mga pinupicturan ko lang, yung mga sale lang. Para, ano, ayan oh. Ayan. Ito, mga spread ito. May chocolate at may strawberry. Tatlong ganito ang pinapasabay niya. Tapos ito, dalawa. Yung pinapasabay niya sa akin. Eh, binili ko naman. Mga taga-Iligan to, taga sa amin yung nagpasabay. So, gumawa kami ng page ng mga ate ko. Kasi may napasabay ng mga ganito. Yan.
So, next is this one. May nagpasabay na ito, clear. Clear and clean. Tapos ito, Thailand product ito, Parrot. Ayan, tatlo yung pinapasabay niya sa akin. Ayan o, tatlo. Tapos may Lux. Alam mo bang apat na yan? Mura-mura na yan. one hundred ninety-two pesos na yan. Apat na yan. Malalaki pa yan. Anong M L? one hundred five milliliters. Grams. Oh, Nivea. Oh, di ba? Buy one, take one yan dito. Tapos yung mga ganito na cookies. Pinasabay rin yan. Masarap ito. Ito, paborito ko yun na cookies. Itong ganito, oh. Paborito ko to na cookies. Ang sarap-sarap nito. Super. Tapos, dalawang Nivea. One, two. Ano to? Um, five hundred fifty milliliters. Ah, oo, M L. Dalawa na yan. Buy one, take one yan dito. Ang maganda dito kasi sa Thailand, yung mga ano nila, yung mga pangpaganda sa mga tao, pangpaganda, buy one, take one. Ganyan dito, buy one, take one yung mga pampaganda. Tapos, kahit hindi man pampaganda, tapos yung maganda pa dito kapag mag-grocery ka, grocery ka ng six o'clock. Kasi kapag mag-grocery ka ng six o'clock, may mga sale sila. Like for example, yung mga, mga prutas, ay, sa morning, aray, ano pa yan? Nahulog yung phone ko. Mga thirty baht. Pero pag six o'clock ka bumili, alam mo magkano? Mga ten baht na lang, five baht. Ayan. Ganun sila dito mag-sale, as in. Kaya, always kami kumakain ng prutas dito. Yung mga gulay nila, may sale. Ganyan yung mga, mga cupcake, cupcake. Ay, kapag six o'clock, sale na. Like, kung isa pa original price niya, nasa twenty. Pagtingin mo, sixteen baht na lang, fifteen baht. Apat na piraso na yan. So, oh, for morning mo na lang siya makain, pwede mo pang mapasnack. Ganun dito. Kaya, kahit man, hindi, hindi rin masyadong mahirap yung mga traba-, trabaho na trabaho. Trabaho namin dito, hindi naman gaano rin kalaki yung sahod namin dito, pero maraming mga Pilipino nagsistay dahil sa, uh, hindi expect, number one, hindi expensive yung bu-, yung mga pa, yung mabibili mo dito na food. At ano, uh, masaya rin kasi kahit nagtatra-, uh, nagtatrabaho ka, nagtatrabaho, nagtatrabaho ka, eh, nakakapag-travel ka. At yung ano nga, life mo dito, hindi masyadong mahal talaga. So, ayun. So, maybe marami sa inyo magpasabay. So, ipaglalagay ko dito yung ano namin, yung uh, sa comment section na lang, yung pasabay page ko at yung page ko dito sa Thailand. So, para kung if may gusto rin bumili ng mga bags, kasi nagtitinda rin ako ng mga bags, eh makakabili rin. So, like this, may nagpasabay sa akin na bag. Ayan, Coach bag. Ayan, doctor's bag siya. So, pinasabay niya to going to Iligan City. So, kung gusto may magpasabay ng mga bag, may mga shoes rin ako ng mga original. So, it's very, very pwede to.
So, thank you and hope feel nyo yung mga ano ko dito. Yung mga pasabay. So, pasabay rin kayo. Bye!